Manila nagiging dugyot naman ulit naman uli sa pamumuno ni Honey Lacuna. Mga kadizar, okay, kakapasok lang ng balita, no? Ang Manila nagiging dugyot naman ulit naman uli sa pamumuno ni Honey Lacuna. Okay, kung gaano ito kalinis noon sa pamumuno ni uh, Mayor Isko Moreno, ay siya naman kabaliktaran ngayon sa pamamag, uh, sa pamumuno ni Honey Lacuna. No, ito po ay dahil sa kapabayaan ng administrasyon Lacuna, no? O, kulang sa implementation, hindi tinutukan ang uh, usapang uh, basura, no? Dapat priority ito dahil kalusugan ang nakasalalay dito. So, itong uh, si Lacuna guys, no, meron palang uh, yung City of Manila, no, meron palang utang na halos kalahating milyon sa Leonel Waste Management, no, diyan sa uh, sa issue ng uh, basura. So, sa tingin ko dito guys, hindi na to, hindi ito tinutukan sa administration administrasyon ng uh, Lacuna, no. Siguro dahil patapos na kanya na, ang kanyang uh, termino, o sadyang ito ay uh, hindi lang niya uh, binibigyan ng uh, uh, magandang uh, Uh, implementasyon. Yes, kulang sa implementasyon itong uh, si Lacuna. Okay? Okay, ginawa na namang dugyot ang Kamaynilaan guys. Nako, ang daming basura, no? Ang daming basura ang uh, nagkalat sa paligid after ng uh, New Year, no? Grabe ang kapabayaan ni uh, Mayor Lacuna, no? At ito nga, tatakbo pa siya nga mayor, so no, hindi naman niya nagampanan ang kanyang pagka-mayor, ni hindi nga siya naramdaman sa Maynila, no? Okay, tatakbo pa siya, no, ng uh, pagka-mayor. Nako, dapat uh, ito, okay. Sayang na sayang talaga yung uh, pagka ginawa ni Isko noon na nilinis ang uh, Maynila. Sobrang bango ng Maynila. Okay, safe na safe, mabango, malinis. Yun, makita mo talaga sobrang linis. At ngayon, okay, bumalik na naman sa kadugyutan yung uh, Kamaynilaan. Okay, merong pahayag dito guys ang uh, Leonel Waste Management. Okay, meron pala daw utang. O may utang pala ang City of Manila, no? Grabe naman itong uh, mayor natin, no? Hindi naman na uh, inaasikaso. Okay? Napaka-basic naman ang uh, kanilang problema guys, no? Nakikita ko dito kakulangan sa implementasyon, kapabayaan sa administrasyon. Yes, kung tinutukan lamang po yan ng uh, waste management, yes, hindi naman magkakaganyan yan eh. Okay, kahit pa mag-end uh, of contract yan, okay, kung uh, tinutukan mo yan ng administrasyon, ay hindi mangyayari yung kadugyutan. Yes, pwede mo naman na uh, mag-extend ng contract. Pwede ka naman mag-draft ng letter, address nyo doon sa Leonel Waste Management, ha? I-address nyo doon ang letter na nagre-request kayo ng extension letter ng contract, okay? Para tuloy-tuloy ang serbisyo. Okay, nang sa ganong extension letter, tuloy-tuloy ang serbisyo ng Leonel Waste Management. Habang inasikaso pa ang procurement ng uh, twenty twenty-five uh, Waste Management, no? Kung sino ang manalo sa bidding. Pero ito nga, dahil daw may utang yung uh, uh, itong administrasyon ng uh, Lacuna sa City of Manila, ito ay uh, kalahating milyon ako, kapabayaan na. So ang tanong ng taong bayan, saan ba napunta yung uh, kalahating milyon o ang pera na pinopondo para sa waste management, no? Saan? Ito lang nga itong uh, Administrasyong ito ang nangyari ng basura nagkalat sa iba't ibang sulok ng Maynila, lalong-lalo na yung uh, sa Divisoria, sa Baseco at sa ang sulok pa man yan, no? Grabe, kung makita nyo sa video guys, ang daming basura. So maliwanag na maliwanag na ito ay kapabayaan sa administrasyon, kakulangan sa implementasyon, no? Ayan, puro siguro ito uh, tutok sa kanilang pangangampanya sa eleksyon, no, twenty twenty-five. Ayan, nakikita ko rito, hindi nila uh, ginagawa ang kanilang trabaho, puro sila uh, puro sila uh, ano, puro sila pangangampanya ang tinutukan nila. Yung kanilang tungkulin, no, sa kanilang uh, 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 sa mayor, hindi nila ginagawa. Nako, eto, gab Eto ha, kung makita ni Isko Mayor to, magagalit na naman ang ating uh, Mayor Isko Moreno dahil nilinis niya ang Maynila, pinaliguan, ika nga sabi ni Mayor, pinaliguan niya, okay, pinili, nilagyan ng pabango, no, para maging safe, maaliwalas at ha, malayo sa sakit ang uh, uh, Maynila. Okay, yun lang guys, panoorin niyo po ang video, mag-comment kayo sa uh, kung ano ang magiging reaksyon na sa video. Yes, mayroon din mga, meron din po nga Uh, statement yung ating uh, Leonel Waste Management, okay, kung bakit at kung paano nangyari yung uh, senaryo ng uh, issue ng uh, ating uh, uh, waste, no, na nagkalat sa daan. Okay, mag-comment kayo ha, mag-follow, like and share. Panoorin niyo po ang video.